Sa video na ito nga ay pag-usapan natin ang isang makapigil hiningang pagtakas ng isang kinse anyos na dalaga sa kamay ng kanyang serial killer.
So he, he put me in the back seat in a Rubbermaid container. I woke up the next morning and he was still asleep, and I knew that that, that was it. That was the time.
Welcome back to Kwentong AHA, and this is Kuya Eddie back for another kwentuhan, and with that again, mabuti pa simulan na, na natin. Siya po si Kara Robinson, ang babaeng napanood nyo kanina sa video. Well, that interview of her was after the abduction. Pinanganak siya noong nineteen eighty-seven at lumaki nga sa isang malaking syudad doon sa South Carolina sa U S A. At ang malagim na kwento sa buhay niya ay nangyari noong June twenty-three, two thousand two. At sa mga panahong ito nga ay kinse anyos pa lamang itong si Kara. Nung araw na yon, nagpaalam ang dalaga sa kanyang mga magulang at nagsabi na doon nga titira sa bahay ng kaibigan niya this coming weekend. And well, pinayagan naman siya dahil tiwala naman itong mga magulang ng dalaga sa kaibigan niyang si Heather. Isa pa, hindi ito first time na nangyari. So that Friday night, doon natulog itong si Kara kila Heather. At kinaumagahan nga, June twenty-four, nagkayayaan itong magkaibigan na pumunta nga sa malapit na lawa sa kanila para magpiknik at doon nga ay mamasyal. Bago sila pumuntang lawa, itumawag muna si Heather sa kanyang mga magulang para magpaalam. Well, pumayag naman yung nanay, pero ang sabi nito, diligan daw muna nila yung mga tanim niya sa garden bago sila umalis. Well, uso na pala yung mga plantita dati. Nag-volunteer itong si Kara na siya na nga yung magdidilig, kaya naman nag-shower na nga noon ang kaibigan niyang si Heather. And so, lumabas na nga itong dalaga sa garden. Nakasuot lang siya noon ng manipis na pantulog. At habang nga nagdidilig nga itong dalaga, may napansin siyang kotse na dumaan.
And I noticed a car drive by. I noticed it going out of the neighborhood, and then very quickly I noticed the car coming back into the neighborhood.
Paglipas nga ng ilang minuto, ibumalik nga itong kotse na dumaan kanina at pumarada ito malapit doon sa tapat ng bahay. Bumaba doon ang isang lalaki na nakadamit ng formal. May dala rin itong mga magazine. Malayo pa nga yung lalaki. Binati na nito at kinausap si Kara para makuha ang loob nito. Sabi nitong lalaki, may dala raw siyang mga magazine at gusto raw sana niyang ibigay ito sa mga magulang nitong dalaga. Well, of course, sumagot itong dalaga at ang sabi niya nga, eh wala raw yung parents niya doon dahil hindi niya naman bahay ito. Bahay daw ito ng kaibigan niya. And that's the exact thing na gustong marinig nitong lalaki. Maya-maya pa, hindi namalayan ni Kara na katapat na nga niya itong lalaki. Sunod na tanong nito kung nandyan na raw ba yung mga magulang nitong kaibigan niya. And again, sumagot yung dalaga, ang sabi, walang tao sa bahay bukod nga sa kanya at kay Heather na noon nga ay naliligo. Dito sa mga pagkakataong ito nga, nakaramdam daw ng kakaiba si Kara dahil tumabi na talaga sa kanya itong lalaki. Pero bago pa man nga siya muling makagalaw, Huli na yung lahat. Bumunot ito ng baril at saka nga itinutok sa kanya. Tinakot siya nito at binantaan na huwag nang gagawa ng kahit na anong ingay kung ayaw niyang masaktan. Well, pagkatapos nito ay hinila siya papunta sa kanyang sasakyan at hindi na nga nagawa pang pumalag at magpumiglas nitong dalaga. Pagdating nga doon sa sasakyan ay ginapos ng lalaki ang kamay at paa nitong dalaga at saka nga binusalan ang kanyang bibig. Tsaka siya ipinasok sa isang malaking container. Pinilit siyang paupuin doon nitong lalaki saka nga tinakpan na itong container na ito. Base nga sa kwento nitong dalaga, umabot ng labing limang minuto ang tinakbo ng sasakyan bago ito huminto. At pagbukas nga sa container, eh nakita ni Kara ang isang hindi nga pamilyar na bahay at lugar. Ito nga yung bahay nitong lalaki. Muli nitong binantaan na si Kara na wag niyang tangkain nga na tumakas dahil talagang masasaktan raw siya. Binuhat siya nito sa loob ng bahay at doon nga tinanggal ang kanyang mga gapos at busal. At laking gulat talaga ni Kara dahil akala niya ay sa liblib na lugar siya nito dadalhin o kaya nga ay sa parang kulungan na lugar. Pero dinala siya nito sa mismong bahay nito. Alam niyang ito nga mismo yung bahay ng lalaki dahil nandoon pa nga ang picture nila, pati nga ang picture ng kanyang asawa. Nakipagkwentuhan pa nga raw itong lalaki kay Kara at sinabi na wala raw yung asawa niya doon ngayon dahil nasa isang bakasyon. Nakita rin ni Kara ang isang dokumento na nakasabit nga sa dingding kaya naman nalaman niya doon na, na dentista pala itong lalaking to. Sinamantala naman ngayon itong dalaga ang pagkakataon para nga makipagkwentuhan at makuha ang loob nitong lalaki. Sa mga panahon yun, nagpaplano na kasi pala siya na tumakas doon. At magiging mas madali nga naman yon kung hindi siya igagapos, diba? At syempre, posible na hindi siya igapos nito kapag nakuha niya nga ang loob nito. Kaya naman kinausap niya rin ito ng kinausap. Magaling naman makipagkwentuhan itong lalaki kaya naman sumasagot rin daw siya sa mga tanong nitong dalaga at parang masaya pa nga raw na nagkukwento. Parang ang labas tuloy ay naging magkaibigan ang style nitong dalawa. Hanggang sa nung malapit na nga raw magdilim, bigla siya nga tinanong nitong lalaki kung <clears throat> may experience na nga raw ba siya sa higaan. Well, kung nasubukan na raw ba niya. Well, syempre sumagot itong dalaga na wala pa nga siyang karanasan. And medyo natuwa nga raw itong lalaki at sinabihan siya na mag-ready dahil, <clears throat> alam mo yun, makakaranas siya ngayong gabi. Dinala siya nito sa loob ng kwarto at doon nga nangyari yung alam niyo na kung anong mangyayari. At noong natapos na nga itong lalaki sa kanya, ay muli nga tinakot at minine games niya itong si Kara. Sabi nito kapag nagsumbong raw siya sa mga pulis ay maaalala nila siyang nagamit umano ng ibang tao at hindi raw yun maganda para sa kanya, di ba?
Binuksan na rin nito ang T V para manood ng balita at ang sabi nito sa dalaga, tignan daw niya kung nasa balita na siya, kung may naghahanap raw ba sa kanya. Well, nung wala nga silang makita nga balita tungkol sa kanya, eh saka ba naman ito sinabi na hindi raw siya hinahanap sa kanila kaya nga mas mabuting doon na lang daw siya tumira. O tignan niyo yung sinasabi. Diba kung papansinin niyong mabuti, eh mina-mind games nitong lalaki itong dalaga. Pinapaikot niya ang ulo nito dahil alam niyang bata pa.
Definitely there. Uh, at one point he said, we're gonna watch the news and we're gonna see if you're on the news. Let's see if anyone misses you. You know, you can, you can go to the police and you can always be the girl who was.
Pero malas niya nga dahil talagang matalino itong si Kara. Sa mga panahon yun ay sinasakyan niya lang ang trip nitong lalaki para mas madali niyang maisagawa ang kanyang planong pagtakas. Well, bago sila matulog ay muli raw siyang iginapos nitong lalaki. Tinali yung kanyang mga kamay at iginapos nga sa poste nung higaan. Pagkatapos nito ay saka siya tinabihan nitong lalaki. Sa gabing yun ay nakatulog naman daw si Kara pero nagising siya bandang madaling araw. At pagdilat niya, mahimbing na mahimbing talaga ang tulog nitong lalaki. Kaya nga dito na siya naglakas na loob na gawin ang plano niya nga pagtakas. Well, siguro at this point, eh, nagtataka na kayo nasan yung part dyan na serial killer ito, Kuya Eddie. Well, sasabihin namin yan sa mga susunod nga na revelasyon sa video kaya nga hang in there. Gamit niya yung kanyang bibig, idahan-dahan niyang tinanggal ang gapos sa kanyang mga kamay at nung matanggal niya nga ito successfully, sinunod niya nga namang kinalas ang tali sa kanyang paa. At noon, habang dahan-dahan niya nga itong ginagawa ay tinitignan niya noon ang humihilik niyang is. Maya-maya pa, naalis na niya nga yung tali. Sa wakas, maingat naman siya ngayong gumapang palabas ng kwarto parang hindi siya makagawa ng anumang ingay. At nung makarating nga siya sa pinto, dito siya medyo kinabahan dahil dalawang pinto ito at yung una ay yung bakal, kaya nga alam niya na pagsara nito ay gagawa ito ng ingay. Kaya naman ang ginawa niya, mabilis niyang binuksan yung una tapos sabay bukas ulit dun sa sunod na pinto, and after that talagang kumaripas na siya ng takbo palabas. Narinig niya na nag-ingay yung pinto kaya nga hindi na siya muli pang lumingon doon sa bahay. Hindi niya raw alam kung nagising ba yung lalaki o ano. Wala na siyang pakialam doon basta diretso lang talaga siya sa pagtakbo niya palayo. Makalipas nga ang ilang minuto niyang pagtakbo, nakakita siya ng isang kotse na paparating. Dito na nga siya nagsisigaw at humingi ng saklolo. Dalawang lalaki ang driver at kwinento niya sa kanila ang nangyari sa kanya kaya nga nakiusap siya na dalhin siya sa mga pulis. And uh, finally, pagdating niya sa mga otoridad doon, nakapagsumbong na nga rin itong dalaga doon sa nangyaring pambababoy sa kanya. Tinawagan din nila ang kanyang mga magulang at doon nga nakumpirma nila na talagang mag-iisang araw na araw siyang nawawala. Pero ang tanong ngayon, Eh sino nga ba itong salarin sa kasong ito na hindi pa namin pinapangalanan? Well, sa tulong nga ng description ni Kara sa itsura ng bahay, itsura nitong lalaki at ng iba pang mga impormasyon na nakita niya sa loob ng bahay at doon na rin sa kwento nitong lalaki, natukoy nila ang salarin ngayon. Siya, si Richard Evonitz, nooy trentay otso anyos. Agad-agad rin ay kumuha sila ng warrant para nga madakip itong loko. At pagdating nila sa kanyang bahay, hindi na nila dinatnan doon yung salarin dahil nagtago na nga. Pero, pero sa loob nga ng kanyang bahay ay nadiskubre nila ang iba pang mga krimen na posibleng kinasangkutan ito at kung anong klaseng hayop at halimaw ba itong taong huhuliin nila. Nakita nila sa loob ng kanyang locker ang mga dyaryo na naglalaman ng balita tungkol nga sa pagkawala at pagpatay sa dalawang mga babae. Sila po ay si Christine, kinse anyos lamang, at itong si Cathy, dose anyos. Magkapatid itong dalawa na sabay ngang nawala noong May one ng taong nineteen ninety-seven. Tinangay sila mula nga sa kanilang bahay at limang araw matapos nilang mawala, ngayon, natagpuan ang kanilang mga katawan sa isang ilog. Dahil dito, mas pinaigting ngayon ang paghahanap dito sa rapist at posibleng serial killer na ito. Bukod pa dyan, nakakuha rin sila ng iba pang mga ebidensya mula nga sa kanyang pick-up truck. Na-recover nila ang fingerprint ng isa nga sa dalawang magkapatid na natagpuang walang buhay sa ilog. At dahil dito, naku po, napakatibay na ng ebidensya na siya nga ang may kagagawan sa pagpatay doon sa magkapatid. June twenty-seven o tatlong araw matapos niyang dukutin si Kara, na-trace ng mga otoridad ang kinaroroonan nitong si Richard gamit niya ang kanyang cellphone. Nagkaroon ngayon ng habulan sa highway hanggang sa na-corner nga siya ng mga otoridad, pero bago pa man nga siya masukol, kinitil niya ang sarili niyang buhay gamit niya ang mismo niyang baril. Alam nyo, nakakalungkot man dahil naging napakabilis para sa kanya at hindi niya nagawa ngang pagbayaran yung mga naging kasalanan niya. Pero mabuti na nga rin at napigilan siya dahil nga, di ba, baka may mga susunod pang maging biktima ito kung hindi pa siya napigilan. And as for Kara, nakatanggap siya <laughs> ng pabuyang one hundred fifty thousand dollars dahil nga sa tulong niya para maresolba ang kaso ng magkapatid. Pinasalamatan din siya ng pamilya nila dahil kahit papaano ay nalaman nila kung sino ang salarin at napagbayad kahit papaano sa kanyang kasalanan. Samantala, e ayon mismo kay Kara, kung meron daw mang magandang nangyari sa kanya dito, eh yun nga yung natulungan niya itong pamilya ng iba pang biktima na makakuha ng hustisya na matagal na nilang hinihintay. Well, mabuti talaga at nakatakas siya dahil kung hindi, eh anong malay natin kung nangyari rin sa kanya yung nangyari dun sa dalawang magkapatid na nauna ngang naging biktima. And well, with that, Kung nagustuhan niyo po ang ating kwentuhan ay pakilike naman po ang ating video at mag-subscribe na nga kayo sa ating channel. And once again, salamat pong muli sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. Muli ay ako nga po ang inyong kuya, si Kuya Eddie, na nagsasabing, aha, may bago na naman akong nalaman. Thank you so much again for watching and see you next time. Goodbye.